Ako po si John Arvin Bradecina, taga Galicia, Rapu-Rapu, Albay, na humihingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo na mapagamot ang aking karamdaman na bukol sa likod. Dahil ang aking bukol sa likod ay mula noong nahulog ako sa duyan, kaya ito ay tumubo at bumigat ang aking pakiramdam at sana matulungan ako sa paggagamot ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo at maraming salamat.
At makakausap natin ngayon mula sa Rapu-Rapu, Albay, si John Arvin. Magandang hapon sa iyo, John.
Magandang hapon din sa iyo, sir.
Opo, ilang taon ka na, John?
twenty-one po, now na September po.
Tama bang anim na taon nang iniinda mo itong sakit sa na nararamdaman mo sa inyong uh, sa iyong likuran?
Yes po, sir. Mula nung two thousand eighteen po, nung nahulog po ako sa duyan, kaya po ako nagkaganto at nagkaroon ng bukol yung aking likod.
Ang nangyari sa iyo ay nahulog ka sa duyan.
Yes po, sir.
Gaano ito kataas?
Mababa lang po naman, sir. Kaso lang parang ako yung dagtanin ng tatlo ng aking kasama po. Tatlo po kasi kami.
Ah, tatlo kayong naka nandun sa duyan.
Yes po, sir.
Tapos ikaw yung pinaka, kumbaga nasa huli. Ikaw yung nadaganan.
Ako po yung nadaganan po. Nasa pinakang ilalim po nila po ako.
Opo. Nung mga oras na yon na may meron ka bang naramdaman sa likod mo?
If wala pa man po, dahil hindi ko po yung naramdaman kaya hindi ako nagsabi sa magulang ko, sa tita ko, sinarili ko lang po yun.
So itinago mo itong nangyari sa'yo.
Yes po, sir.
Saan ka ba nakatama itong likod mo?
Sa spinal cord ko po, yun po yung parang nakatama sa bato po. Yes po, sir, dun po.
Saan ba ito nangyari? Saan ba ito nangyari? Sa labas ba ng bahay nyo or sa kapitbahay nyo?
Sa labas po ng bahay namin, sir.
Sa labas ng bahay nyo.
Yes po.
Kailan mo naramdaman na meron ka ng iniinda dito sa likod mo?
To twenty twenty po, doon ko na po yung naraman, nalaman na yung parang nanghihina na po ako, yung parang hindi ko na po kayang maglakad, ganun po.
Doon sa likod mo, ano yung mga kadalas na napapansin mo? Meron na bang pag, uh, kakaiba na nangyari sa likod mo?
Mer- meron na po, sir, yung unting-unti na parang may bumubukol at yung parang nagkukulang na po yung paghininga ko po, yun doon ko po nalaman.
At kailan mo ito na ipaalam sa mga magulang mo?
Nung pag-uwi po nila, kasi sir, sa kanila po nalaman kasi yung malaki na po yung bukol sa likod ko kasi hindi ko po ka agad sinasabi sa kanila kahit may bukol na po sa likod, hindi ko po kaya sinasabi sa kanila.
So, tin- so matagal mo nang tinatago itong nararamdaman mo.
Yes po, sir.
Bakit, bakit sir? Bakit Arvin uh, nagawa mong itago despite na meron ka nang iniinda dyan sa likod mo?
Siyempre, sir, takot ka ba at saka ba yung ano para pag sinabi ko, ang nasa isip ko, pagpapagalitan nila ako, ba, baka pwede nila, nila akong saktan, ganun yun po, sir.
So natakot ka ng mga oras na yon kaya tinago mo. Nasa uh, ilang taon mo ito itinago sa mga magulang mo?
Mag one year lang po, sir.
Sa isang taon, meron ka nang naramdaman na meron ng tumutubong bukol dyan sa likod mo.
Yes po, sir.
Gaano ito nakaapekto sa'yo, itong iniinda mong sakit dyan sa likod?
Nagka-apekto po ito sa pag-aaral ko kasi parang bumibigat na yung paglalakad ko at hindi na po normal sa paglakad ko po ang may ganito po akong bukol sa likod.
Okay. So, kailan mo ito na pagdesisyonan ng pamilya mo na ipaki, uh, ipatingin na ito sa doktor?
Noong twenty twenty-one po, sir, may parang espesyalista po yung naghihilot. Yun, yun po yung pumupunta sa akin at tinetherapy, hinihilot, at yung parang nagka-recover din po ako.
So, ano daw sabi ng doktor sa kalagayan mo, Arvin?
Nung una pong nagpa-x-ray ako sa M M J, sabi po ng doktor, eh, wala daw silang nakita.
Nakailang beses ka nang pumunta sa doktor or clinic para ipatingin itong nararamdaman mo sa likuran?
Ah, tatlo na, tatlong beses na rin po.
Meron bang, meron bang improvement na gumagaling na itong bukol sa likod mo?
Ah, hindi naman po eh, parang may yung likod ko po parang may lumalabas na sugat sa mga katawan ko, if yung parang pigsa po.
Opo. Ano yung mga kadalasan na ginagawa mo dati na ngayon hindi mo na nagagawa dahil dyan sa iniinda mo?
Hindi na po ako nagkapagtakbo, gano'n, nagkapaglaro ng basketball, ganyan po. Hindi na po ako nakakapagsama sa malayo dahil sumasakit po talaga ito.
Pero nakakatayo ka naman at nakakalakad, Arvin.
Yes, yes po, nakatayo pa naman po ako at nakakalakad.
Paano ngayon yung pag-aaral mo? Nakaka-apekto rin po ba ito sa pag-aaral mo, itong iniinda mo?
Oh, yes po sir, lalo na po pag maulan, hindi po ako nung nagkala-, naka, kakaklase dahil mas sumasakit po ito lalo na po pag malamig ang panahon. Nung grade twelve po nga ako eh, hindi po ako nagkapagklase ng mabuti dahil sa karamdaman ko pong ito.
Opo. Sa tuwing na iniinda mo itong sakit na uh, sinusumpong ka ng sakit mo dyan sa likod, ano yung ginagawa mo? Uminom ka ba ng gamot?
Hindi naman po, yung parang may ano lang po, yung pinapahilot ko lang po para yung ano, mawala po yung parang pananakit po ng aking likod.
Opo. Nung nalaman na ito ng mga magulang mo, anong sinabi sa'yo na nalaman nila na isang taon na pala itong tinatago mong sakit dito sa likod mo?
Yun ang, yun po yung sinabi nila sa akin na bakit hindi ko agad daw sinabi para daw naagapan ng maaga po at hindi na daw po lumala sa ganito.
Mm-mm. Meron ka bang pagsisisi na hindi mo agad sinabi dito sa mga magulang mo itong nangyari sa'yo?
Yes po sir, nasa akin po yung pagsisisi dahil kung nasabi ko sana eh, hindi ko po ito naranasan yung ngayon.
Ngayon na pasukan, Arvin, anong grade level ka na dapat?
Mag sa second year college na lang po sana ako ngayon.
Second year college.
Yes po.
Anong eskwelahan?
I know po, hindi na po ako nagkaklase ngayon po dahil sa karamdaman ko po.
Pero Nung nag-aaral ka pa, saan ka nag-aaral?
Sa Mangkaw po, Mangkaw, Rapu-Rapu, Albay po.
Ah, doon ka na nag-aaral.
Yes po.
Anong kurso yung kinuha mo, sana?
B, ano po, B S B E po, yung cookery po.
Bakit yung, yung napili mong kurso?
Yun po yung pinili ko dahil yun yung parang kaya kong gawin na lang sa ngayon at yung kaya ko talagang tuparin.
Opo.
Tuparin.
Sige, maitanong ko lang muli ano, kailan yung huli mong pagpa-check up sa doktor?
twenty twenty-one po nung March po, nagpa-check up po kami noon.
Ano daw ang sabi ng doktor? Ano yung dapat gawin sa'yo para gumaling ka na?
Sabi lang po, is, ano lang yung sa specialist na lang pong doktor daw ako dapat madala para ma- makita ang kalagayan ko po dahil hindi po daw nila kaya yun.
So, kay, kinakailangan na mag-undergo ka sa operasyon kung in case na sabi ng espesyalista na dapat pag idaan ka sa operasyon.
Yes po.
So ngayon, ano yung pinakakailangan mo, Arvin?
Nangailangan po yung mapagaling po at matanggal na itong aking karamdaman upang may balik na yung dati kong paggalaw-galaw po.
Para naman sa naisin ni John na makapag-aral pa rin, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Sir Manny Asusano, ang Ako Bicol Party List at TESDA Coordinator. Magandang hapon, Sir Manny.
Ay, magandang hapon po sa ating ano, mga taga ah, subaybay dyan sa programa nyo.
Opo.
Ah, yes, opo.
Opo. Sir Manny, meron po tayong kababayan dito sa Rapu-Rapu Albay na nasa kolehiyo na ngunit na na stop dahil sa iniindang bukol dito sa likod niya. Maaari bang ma- matulungan o mai-offer ang TESDA na mapatuloy ng pag-aaral itong si John?
Opo. Yes, yes. Opo. Ah, ano lang po natin si Jan kung ano ang plano niya. Kung dyan po sa Rapu-Rapu mismo, meron tayong mga mobile training na pwede niyang attendan later on.
Opo.
I, i at prepare niya lang po yung kayang ano, biodata na may picture, birth certificate, saka po yung high school diploma niya.
Opo.
Tapos ipasa niya po sa atin para po pagdating ng slots ng ah, sa mobile training diyan sa Rapu-Rapu, tatawagan po natin siya kung saan siya pwede mag-report para po doon sa kurso na gusto niyang kunin.
Opo.
Tapos, opo, kung gusto niya naman pong may pagkakataon siya, may mga kakilala siya na pwede niyang mapuntahan or ma, ma, ma- ano, mga relatives na kung saan pwede siyang ah, tumira meanwhile ah, habang nasa training, pwede po naman siyang mag-attend ng training dito sa mainland. Ire-refer din po natin siya.
Ah, sa Barangay Poblacion po ito.
Mobile training na i-conduct later on. Opo, meron po tayong cookery N C two. So tamang-tama po, pwede niya yung magamit sa ano niya, sa, para makasuporta din sa kanyang kabuhayan. So after po ng ano ng training niya, pwede po siyang uh, mag-establish ng uh, sarili niya pong negosyo.
Opo, sa estimate po natin, Sir Manny, kailan po ito mag-i-start, itong pa-training ng TESDA dun sa Rapu-Rapu, Albay?
Mga inaayos na po yung slots natin dyan. So most likely po mga July or August magsisimula na po yon. So tamang-tama kung nagre-recuperate pa naman po siya, tamang-tama po, by the time na gumaling siya, makakapag-attend na po siya ng training.
Opo. Opo, dahil po dyan, Sir Manny, maraming maraming salamat po. Yan po ang uh, uh, coordinator ng Ako Bicol Party List at coordinator ng TESDA.
Maraming maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Okay, dyan, narinig mo si Sir Manny from TESDA.
Yes po, sir.
Opo, gusto mo bang mag-avail ng uh, free training mula sa TESDA at ng Ako Bicol Party List? Dyan mismo, ipupunta na yan ng uh, free training dyan sa Rapu-Rapu, Albay.
Sa Rapu-Rapu po, Al- sa Rapu-Rapu Albay po, pwede po ako doon na lang po magti-training, sir?
Opo, saktong-sakto kasi gusto mo raw na uh, sa pagluluto itong pinupurso mo. O, meron silang free training ang TESDA.
Yes po.
Standby ka lang uh, uh, dyan, ano, kasi ang pinakaalalahanin mo itong magamot ka.
Opo, sir, ito po.
Ayan. At para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am L V Sereno, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Ma'am L V.
Yes po, good afternoon and good afternoon din kay Kuya.
Po yung maring tulong o asahan ni John mula sa Ako Bicol Party List.
Ah, si Jen po, dalhin lang sa atin dito sa B R S M C. Para matingnan po siya ng mga doktor, malaman natin kung ano talaga ang nangyari sa kanya, ano ba talaga yung, mga bu- yung bukol na tumubo sa kanya, para maibalik yung, yung dati niyang ginagawa sa buhay.
Opo.
Ah, uh, pakunin po natin ang referral si Sir John sa Rapu-Rapu, sa R S U, para po mabilis ang proseso pagpunta nila dito sa atin sa B R S M C.
Opo.
Dapat may dala silang referral, I D ng pasyente at I D ng, ng watcher para po in case na may mga test na gagawin, may laboratory check, uh, laboratory and yung kung ano man ang medicine na pwede natin maibigay sa kanya, meron silang dalang I D.
Opo.
Basta ang importante po, magdadala sila ng referral galing sa kanilang R S U, ha. Yung po kasi ang number one na hinihingi sa atin ng triage, pagka may check-up ang pasyente, kailangan may referral. Rest assured naman po na lahat ng bayarin na dito gagawin sa B R S M C, sasagutin po yun Ako Bicol Party List.
Opo.
Marami tayong fund. Si Kong Saldi, si Kong Pido Garbin.
Yun. Opo.
Lagi po sila nag-allocate ng fund para dito sa atin sa B R S M C para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Po na makarating dito si Sir John, may mga Ay, staff na po na mag-a-assist sa kanila. Itanong lang po nila kung nasaan yung Ako Bicol Desk. Tuturo po sila kahit ng mga guards, mga staff ng B R S M C, kilalang kilala po tayo dito, yung Ako Bicol Desk. Alam po nila kung saan nakalocate yun. Ituturo naman po sa kanila ng social worker, ng guard, or ng staff ng B R S M C para po ma-process natin yung kanyang mga bayarin.
Okay, John, narinig mo si Ma'am L V. Lahat daw, wala ka nang iisipin pa sa gastusin sa iyong pagpapacheck up dito sa Legazpi City, dyan sa B R H M C. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano yung mensahe mo? Especially dito kay Ma'am L V at ng Ako Bicol Party List.
Maraming maraming salamat po sa tulong at sa pagbibigay ng suporta po para sa katulad namin. Ganun po. At maraming po sa programa ng Ako Bicol po at sa Tabang Ora Mismo po. Maraming salamat po sa inyo po.
Opo, handa ka na ba sa magiging proseso ng gamutan mo dyan?
Po sir, handa na po.
Yan, yan ang gusto ko sa'yo dyan kasi nakikita ko rin na gusto mo na talagang gumaling.
Yes po.
Opo. Ah, maraming maraming salamat po, Ma'am L V Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Thank you so much din po.
Opo. Hello, John.
Po sir.
Oo, maraming maraming salamat sa tiwala na ibinigay mo sa amin na ipinaabot itong alalahanin mo ah, sa iyong likuran na matagal mo na pala itong iniinda.
Yes. Yes po.
Opo. At asahan mong aalalay po kami. Meron po kaming ta- ah, meron po kami dyan na team na ah, aalalay po sa iyo hanggang sa mga susunod na proseso.
Yes po sir. At maraming maraming salamat po talaga sa programa niyo po.
Opo, at sana ay gumaling ka na dyan at para magawa mo na yung mga hindi mo nagagawa dati at makatapos ka ng pag-aaral at makatulong ka sa iyong pamilya at para makauwi na dito sa Bicol itong mga magulang mo.
Opo sir, maraming salamat po again.